Mula sa isang inosenteng mukha na dalaga sa bayan ng Cavite noong huling bahagi ng 1963, si Divina Valencia ay nagtapos na sa unahan ng mga naghuhubad sa mga pelikulang Pilipino. Halika at ating alamin ang maikling kwento ng buhay ni Divina Valencia dito lamang sa Siya ay nag-aral ng secretarial course sa Cavite nang madiskubre ang kanyang larawan na nakadisplay sa isang dress shop ng kanyang kapatid na babae. Siya ay ipinanganak na Consolacion Divina Valencia Fuller noong September 1, 1946 sa Abucay, Bataan. Siya ay may lahing Filipino-Spanish, German-American. Ang kanyang ama ay si dating US Army Major Waldorf Fuller at ang kanyang ina naman ay si Patrocinia Valencia. Siya ang bunso sa anim na magkakapatid. Mayroon siyang tatlong kapatid na babae at dalawang kapatid na lalaki. Ang kanyang unang asawa ay si Bernard Belesa, nakasama niyang lumabas sa mga pelikulang The Karate Champions, sa Manlulupig Di Ka Pasisiil, Zoom Zoom Apollo, The Incomparable at Pambihirang Tatlo na namatay dahil sa tama ng bala. Namatay siya mula sa mga tama ng bala alas 4:10 ng umaga noong March 7, 1970 sa V. Luna Hospital sa Quezon City. Apat na beses siyang binaril sa likod, pusod, kanang binti at kanang hita di umano ni Air Force Captain Severino Francisco, kung saan nagkaroon sila ng 5 anak at mga apo. Isa na dito si Dranreb na dating child star. Pumutok ang galit ng kanyang pamilya nang magsimula siyang maging sexy star na sa mga panahong iyon ay iilan pa lamang ang gumagawa ng ganon. Sinabi ng kanyang ina na itatakwil siya nito dahil sa kahihiyan na kanyang ginawa. Ang kanyang mga kapatid, kamag-anak at mga kapitbahay ay nakamamatay ang mga titig, tanda ng pagkamuhi sa kanyang paghuhubad sa nilabasang mga pelikula. Sa kanyang unang pelikula kung saan siya naghubad habang siya'y naliligo ay sa pelikulang Cardong Kidlat na pinagbidahan ni Jess Lapid Sr. Ni minsan hindi pa nagawa ni Divina ang ganong eksena, lalo na ang maghubad sa publiko. Noong una, hindi niya tinanggap ang ganitong papel. Ngunit kalaunan napapayag din siya dahil sa kagustuhang maging isang magaling na artista na sumusunod lamang sa istorya ng pelikula. At mula nga dito ay nagkasunod-sunod na ang kanyang mga pelikula at lalong nakilala sa mundo ng showbiz. Sa loob ng kanyang makulay na karera, lumabas siya sa halos 200 pelikula, isang patunay ng kanyang walang kapantay na kasikatan.
Hindi lamang siya naging paboritong leading lady ng mga bigating artista tulad nina Fernando Poe Jr., Joseph Estrada, Dolphy at Eddie Gutierrez, kundi kinuha rin siya ng pinakamalalaking producer sa industriya mula sa pinakamalalaking proyekto hanggang sa mga pelikulang nagbigay ng bagong sigla sa showbiz. Noong 1987, ang veteranang aktres at ang kilalang talent manager ng mga soft drinks beauty ay nagkagulo sa late show na Rumors, Facts and Humor na ipinalabas sa ABS-CBN. Nagkaroon ng mainitang palitan ng mga salita at pang-iinsulto sa pambansang telebisyon. Minaliit ni Divina ang stable of talents ni Ray. Tinawag silang bomba na mga bituin na walang mga talento at pawang paghuhubad lamang ang ginagawa. Kinwestiyon naman ni Ray ang merito ni Divina bilang seryosong aktres. Ang mga host ng palabas sina Alfie Lorenzo, Chanda Romero at Janice Jurado ay kitang-kitang nasa gilid at kinakabahang sinusubukang i-diffuse ang tensyon, ngunit hindi nagtagumpay. Sa sumunod na sandali, ginawa ni La Divina ang hindi akalaing paghampas niya ng mikropono kay Ray sa ulo. Lahat ng tao sa estudyo ay nagulantang, ganon din ang mga manonood sa mga telebisyon. Nagbanta umano si Ray na kakasuhan si Divina kasunod ng pananakit, ngunit hindi niya ginawa. Pagkalipas ng ilang panahon, sa kasamaang palad si Ray ay inatake ng hindi kilalang salarin sa kanyang optical shop sa Quiapo, Maynila. Namatay siya mula sa mga tama ng baril noong 1999, isang krimen na nananatiling hindi nalutas hanggang ngayon. Noong 1989, si Divina ay lumipat sa US kung saan namuhay siya ng tahimik na malayo sa showbiz. At dito na niya natagpuan ang kanyang pangalawang asawa, si Delphine Quesada, na isang born-again Christian at pastor. At naging isang born-again Christian rin si Divina at natagpuan ang katahimikan sa sarili. Ngunit noong February 25, 2014, pumanaw naman ang kanyang asawang si Delphine Quesada. Noong 2012, bumalik si Divina sa Pilipinas at lumabas sa ABS-CBN light drama na Be Careful With My Heart, also starring Judy Santamaria, Richard Yap, Aiza Seguerra, Gloria Romero, and Sylvia Sanchez. Dahil sa kanyang natatanging kontribusyon sa industriya, ginawaran siya kamakailan ng Iconic Movie Actress of Philippine Cinema ng Filipino Academy of Movie Arts and Sciences o FAMAS noong 2024. Isang patunay na ang kanyang pangalan ay hindi kailanman mawawala sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.